Hello guys, ani kami karon sa Mantayupan Falls located at Barili, Cebu City. Tanawan yung guys tindut ka mga palibot. Kung makita dyan yung nag-agas ang tuligikan sa kinatumian. Tanawan upos guys tindut kayo. yung sa tao maligo dali. Sus nag-agimi taytayan guys, grabe kahadlok kay magtuya-tuya pero safety siya kay dagok mga kablet. Tanawan yung palibot guys tindi e, nito kung makita ni mo nga ang nature nila But sa palibot, na madagobig mo tingog <laughs> sa <sang> mga langgam, <laughs> ang tingog sa tubig, <laughs> makarelax yun makaari guys. <laughs> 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 dito guys <na> kay? <laughs> dito ni sa kobi guys tanawan ninyo ang kanindo sa palibot magsubay ka ning taytayan maglasaw ka paduong dito sa ikaduhang kaliguan ito mo ni kaliguan, kaliguanan guys puro lubog siya yung ari kasi ikaduha sa tumoy na sa taas sing nindo sa guys Ibu yuk guys ya. Huwag kang makuyawan Pero Okay naman guys Kay hey, Ligon man ang Kanila ang gihag Murag Say tayan oh. sa pols guys Maunis siya Huwag nila host me There Sa pinaka tumoy yun guys naabot yun sa kadugay ng mong latay kay kaya mahadlog lagi gimi sa taytayan kaya magtuya-tuya so sila host me diri sa gigaliguan sa mga tao so pagkanindot eh guys dugay na kung nangandoy mga rito ng napita pero natuma na yun pagkanindot uh, ako mga kauban nangatawa mi kaya lugos mi kaabot sa pika side pag-abot na mo sa pika side wa nag expect ha? in ani kanindot ang mantayupan pulse makita mo tubig ug daghan maligo diri city diri ari guys mantayupan pulse located at parili cebu city